Okay, isang mabilis na update sa BTC kasi nagkakaroon tayo ng pump ngayong araw, no? Actually, kaninang 6 a.m. to, no? 6 a.m. kung titingnan natin sa 1 hour, 6 a.m. bago tayo magkaroon ng daily candle close, no? Nagkaroon tayo ng pump. So, etong araw na to, no? Highly bullish ngayong araw, no? At mapapansin natin, nasa bandang resistance area tayo, no? Dito sa bandang resistance area na pinag-usapan natin na kapag na-reach niya tong part na to or ma-break niya tong part na to, may possibility na invalidated tong pabagsak na to, no? Invalidated. Tapos yung mga short ko dito, no? Meron akong short dito at meron akong short dito. Nag-stop loss in profits na ako banda dito, no? At pagising ko, wala na akong posisyon. So wala na akong short or long trades dito, no? At etong move na to sa 1 hour, actually punta tayo ng ano, no, ng 1 minute. Pwede ba tayo mag 1 minute dito? Ayun, pwede. Punta tayo ng 1 minute. Masyadong ano to, no? Masyadong malakas tong pump na to in 1 minute, no? Medyo nakakakaba to, no? Meron tayong 1, 2, 3 minutes. 3 minutes na pump, no? At gano'ng kalaki to in 1 minute? 2.33% to, no? In 1 minute. So, mapapaisip ba tayo, bullish kaya yun or bearish? In 1 minute? Parang ano siya, no? Parang madalas makikita mo sa pump and dump na move. So, hindi natin actually sure, pero nung nag-pump naman tayo, dumiretso pa rin naman tayo, no? So, goods pa naman siya, goods pa naman. So, meron lang ako papakita na ito, no? Isa sa mga indication na actually dapat bearish, no? Dapat bearish to. So, meron tayong open interest. Ibig sabihin yung mga pumapasok sa futures na maglo-long or nag-short, mga pumapasok. Ito yung ano, ito yung parang some sort of measurement yan. Ito, no? Yung mga yan. At mapapansin natin, ang pumapasok ng mga long, kasi pataas ang price natin, no? Pataas ang price natin. Ang mga pumapasok ng long, and actually, paiksi ng paiksi ng paiksi ng paiksi, paunti ng paunti ng paunti. So, meron tong some sort of bearish indication. Ang problema lang, hindi pa tayo makakita ng rejection. At lalo na dito, napakalakas na push up. Ito, napakalaking dump sa open interest. Marami ring liquidation ng short position. So, ano bang meaning niyan? Most likely, ang meaning nito, nagte-take profit ang mga longs, marami ring nawawala ng position sa short, at posibleng mag-reverse. Pero nagpa-pump tayo. So, medyo ano to, no? Medyo hindi sumusunod sa ano, no, sa technical analysis na nagpa-pump ang price pero bumabagsak ang open interest. Ang pinaka idea lang na pwede natin maisip dyan, Eh, nagkakaroon na ng ano, pumapasok na ang mga whales, possibly. Possible na tinatanggalan, nagkakaroon na ng short squeeze at magpapump na to ng napakatindi. Pero madalas kapag nakakita tayo ng ganito, ganyan, with weakening open interest, dapat nagda-dump to, no? So, pwede tayo maka-expect dyan ng possible dump, no? At makikita rin natin dito, meron tayong some sort of ascending channel siguro, ganyan, or widening wedge, no? Pwedeng mangyari na, pwedeng mangyari, pero gusto ko lang kayo mag-aware, ha? Ang move natin, bullish. So, price action muna bago sa indicators. So, wala tayong magagawa dito kung kahit ang indicators natin nagsasabi na bearish, kapag ang price action natin nagkakaroon tayo ng high, low, high, ang masusunod dyan yung price action. Ibig sabihin, kapag ganito ang galaw ng BTC, pwede tayo mag-pump, no? Okay, so meron tayong impulse wave theory dito, no, na meron tayong potential na 1, 2, or about 3, tapos meron tayong 4, 5 dito, no? So, invalidated tong number 4, pero itong number 4 pwede pang umangat. Pwede pang umangat, ha? Para ma-invalidate tong bagsak na to, kailangan natin mag-higher dito sa number 1. Dito sa number 1. Okay? Ibig sabihin, kapag nag-higher tayo dito, itong move to the downside na to, wala na. Wala na, okay ha? Kaya nag-stop loss in profits na ako dito kasi in case na ma-break natin to, mabe-break din natin to at highly likely baka pati ito ma-break natin. Okay? So yung short ko dito banda, tapos nagdagdag ako ng short dito, at nagdagdag ako ng short dito, nag-take profit lang ako dito. Okay? So ganun lang yan, ganun lang kasimple yung mga invalidations na pwede nating magawa para sabihin natin high probable trades, no, na kalabasan meron kayong, sabihin natin kahit dito, no, meron kayong short dyan. Tapos eh babagsak, tapos makikita nyo pwede kayo mag stop loss in profits dito, no? Yan, stop loss in profits. Papansin natin, pag umangat dito, invalidated na tong pagbagsak, meron pa rin kayong profits dito, no? Ganun lang, no? So itong ano, no, itong move na to, may possibility na mag-break to the upside. So papakita ko lang sa short-term time frame, sabihin natin sa 4 hours, na pinag-uusapan natin yung potential bullish move, no, na meron tayong double diagonal na ganito, no, na meron tayong some sort of 1, 2, or 3, 4, 5 dito, na ganito yung itsura. Some sort of double diagonal. Pwedeng ganito or pwedeng ganito. Yan. Tapos ganyan. Zoom in tayo para sa makita natin maigi.
Sabihin natin parang some sort of expanding wedge na ganyan. Or actually ascending channel lang to, no? Tapos meron tayong expanding wedge dito, rising expanding wedge or ascending expanding wedge. Na madalas ang tawag dito sa mga ganito kapag nagkakaroon tayo ng move to the upside na pa-bullish, leading diagonal. Meron tayong magagawang some sort of triangle dyan. Meron, ito, makagawa tayo ng triangle dito sa, gagawin muna natin, ayusin muna natin, yan. Tapos baka dito pa yan, no? Baka dito pa yan. Makagawa tayo some sort of triangle dito. Ganyan. Tapos ito, ayusin natin to, ah. Actually, parang ano lang to, no? Ascending channel lang to. Kung aayusin natin pa ganyan, pwedeng rising wedge. Pwedeng dito yung ano, no? Pwedeng dito yung rising wedge. Ganyan. Pwedeng ganyan yung rising wedge. Or basically, ascending channel lang to, no? So, may mga ganun na klaseng triangle patterns na kapag nagpapump tayo ng 5 waves dito na overlapping, meron siya tinatawag na leading diagonal. Ibig sabihin, meron tayong first wave. Nangyayari lang yun sa first wave, ah. Pero ito yung susunod, no? Magkakaroon tayo ng ABC dito, ABC, na mukhang ano, no? Mukhang invalidate natin tong wave count na to, na mukhang meron tong 1, 2, 3, 4, 5. Pero kung sa mas simple, ganito lang talaga dapat siya, A, B, C. So, yung impulsive move to the downside dito invalidated. So, nung na-high natin to, kinalabasan, wala nang move to the downside to. Wala nang move to the downside to, ah. So, ang kakalabasan bullish to. Okay? So, ang kasunod nito, ABC, no? Etong kasunod na to, 1, 2, 3, 4, 5 na to, isa na namang leading diagonal. So, pinag-uusapan natin to, no, na parang masyadong maraming leading diagonals na napakahirap i-trade nito. Magkakaroon na naman tayong ABC correction, A, B, C, then pump. Okay? So, nangyayari tong A, B, C, D, E na to, actually, 1, 2, 3, 4, 5 na to, na leading diagonal sa first wave. So, magtataka kayo, bakit ganito? May first wave naman dito. Eh, third wave na to, di ba? Di ba? Parang ito, 1, 2, 3. So, sa number 3 na to, meron pang mini waves dyan na meron tayong 1, 2, 3, 4, 5 nakalabasan. So, itong point na to, eh, mini wave 1 to, mini wave 1. Ibig sabihin, meron tayong leading diagonal na mas maliit dito. Okay? Kasi ano to, mini wave ng mas malaking third wave. Okay? So, kailangan natin mag-ingat na mukhang magkakaroon tayo ng bullish market structure dito eventually. Okay? So, ang kakalabasan nito, kung magiging bullish tayo, meron na tayong 1, meron na tayong 2, magkakaroon tayo ng kasunod na number 3. Pinpoint lang natin.
Ganyan, alisin ko lang to para makita kung pinpoint accuracy ba natin na lalapag yung fibs natin. Kamali ako. Yan. Yan. Ayusin natin. Yan. Okay, so isa sa mga target dito yung 1 fib, no? Itong 1 fib. Pero kapag ito lumagpas, umaabot ang third wave ng 1.618. Pag umabot lang tayo ng 1.272, itong move na to, eh, possible na na tapos na tong 1, 2, 3, 4, 5 na to. Okay? Possible na tapos na. Isa sa mga problema natin sa ano na sa charting ng impulse wave theory, kunwari pagtitingin tayo ng Bitstamp, eh dito sa Bitstamp, higher low to, tapos meron tayong some sort of lower low dito, no? Pag titingin tayo di sa index naman, eh almost walang low dito, no? Parang ano ata to. Teka, tingnan natin sa ano, sa Binance. No, ito higher low, ito lower low. So meron tayong 3, 4, 5 dito sa Binance, I mean sa index. Mukhang ito pa lang yung 3, tapos meron pa tayong kasunod na 4, tapos 5, no, dito. Kaya medyo nakakalito tong charting sa ano, no, sa mga iba't ibang exchanges, no. So ang Binance yung sumusunod sa ngayon, na ano, no, ito, no. Ang Binance ang sinusundan natin na wave count, no. Ibig sabihin, itong 5 waves na to ay hindi 5 waves, no. Ganito ang 5 waves nito. Alisin natin to, ah. Ibig sabihin, ganito ang 5 waves niya, no? 3, 4, 5. Okay? Kaya medyo nakakalito, ah. Kaya medyo nakakalito. Kasi kung titingnan natin sa volume to, kung nasaan ang pinaka-highest volume, dito pa yung highest volume, no? So, highly likely dapat dito yung 3. Kaya napapaisip tayo, baka ganito talaga yung, ano, yung wave count, no? Na magbabagsak pa tayo. Pero sa ngayon, since hindi na tayo bumabagsak at nagkakaroon tayo ng, pinaprove tayo ng market as wrong, kailangan natin abangan tong potential move to the upside. So, ang susunod ditong target, kung sabihin natin, ha, corrective move lang to, 1.272. Minsan umabot na 1.618. Pero kapag sabihin natin, impulsive move, kailangan natin makita tong 1.618. Kailangan talaga to, 1.618 talaga. At makakita tayo ng volume spike. Okay? Volume spike, mga gantong volume spike, tsaka mga gantong volume spike. Okay? Kasi hanggat hindi natin na po-prove na some sort of impulsive move to, kasi pwede pa natin masabi retracement pa to ng buong wave na to, ah. Ng buong wave na to. Okay? At ang second wave, ang minimum target 0.5, umaabot ng 618 at maximum of 0.88. Okay? So dito ko pinag-uusapan yung do sa last video ko na in case na mag-pump tayo at nag-lower high lang, nagganyan lang tayo, magkakaroon tayo ng Head and shoulders pattern. Okay? Pero masasabi ko, mukhang malapit na ang bullish market. Mukha lang ha, mukha lang. Pero hindi ko sure kung kailan siya dadating, no? So, isa sa mga ano, isa pa sa mga importanteng malaman natin sa monthly, madalas ang September ano no, bearish month. Pero nag-green tayo ng oops, ang lakas naman ah. So, sa September, malakas dapat ang ano, malakas dapat talaga ang ano. Dapat reddish month dapat ang September, no? First time ulit in 6 years ata to, in 5 years na nag-green tayo sa September. Eh, ang October, high, pinaka bullish month madalas. Pinaka bullish month madalas sa every year, no? So, kung titignan natin yan, ha, October, ha. Ito, October bullish, September bearish. Meron ba tayo dito? October bullish, oh. September bearish. September bearish, October bullish. Isang ano, nag-iisang bearish na October, September bearish. Meron pa dito mga October bullish, September flat, no? So, ang October isa sa mga pinaka-bullish na months, no? So, pwede natin ma-expect na ang mga tao dyan nag-expect ng pump, no? Nag-expect ng pump. So, since ano, no, since meron tayong break of ano dito, break ng parang sabihin natin historical trend na laging ang September eh red at ang October eh laging green. Baka pwede rin mag-red to, no? Di natin sure. Pero highly likely na green to. Kakalabasan na highly likely, ah. So, eto, no? Kailangan lang natin mag-ingat dito sa part na to. Dito, no? Yan. Eto, pwede pang umabot to ng 618 hanggang around 0.88. Kung pa-impulsive naman ang gagawin natin, ito retracement yung ginawa ko, ah. So, 29,200 area, no? 29,200 or 3900. Kapag pa-impulsive move, ganyan, papunta dito, bandang 3,500 or 3,600 kailangan ma-reach natin. Okay? Kapag na-reach natin to impulsively, nag-correct tayo, kailangan natin makapasok dito sa fourth wave ng long. Okay? Kailangan natin makapasok, ha. Masabi ko or sabihin natin mas malalim, baka ganyan. Baka mag-retest dito sa midline na to, no? At ang kalabasan kung pang-uunahan na natin ng ano ng Fib retracement, Bandang 0.5, no? Bandang 0.5 to, no? Alisin ko lang tong kaninang fibs natin, yan. Bandang 0.5. Eh, madalas sa ano, 382 nagbabounce ang fourth wave. So, banda dito, no? So, exactly dito sa area to. Kapag magko-correct siya dito. Okay, pwede tayo makapasok dito sa fourth wave ng long. Okay? Sa ngayon, masasabi ko, ipa-play out, eh, ako, para sa akin, kakatapos lang ng trade ko, kakatapos lang ako mas stop loss dito. Wala akong, or more like, mas chill ako na maghintay ng move na to. Mas chill ako maghintay ng move na to. At mag-retest nito para maalong ako dito sa area to. So sabihin natin, patapusin ko muna yung 5 waves na to. 1, 2, 3, 3, 4, 5 na to. Tapos magko-correct siya ng ganito. Sabihin natin, corrective move. At dito ako papasok sa 0.5. No? So, ayun lang siguro update natin. Wala tayong trading idea maliban na lang dito sa potential move sa, ito no, sa 28,600 area, no? Ang problema lang, no, nag-push tayo ng malakas na volume. Papakita ko lang ha. Nag-push tayo ng malakas na volume pero in 3 minutes. In 3 minutes ha. Ayun lang yung pinagkaiba sa, ito lang yung kakaiba dito ha. In 3 minutes to ha, ito ha, na nag-pump tayo. Okay? Medyo kakaiba yon. <laughs> At hindi ko alam kung mapagkakatiwalaan ko ba yung ganong klaseng pump na 3 minutes pump na ganito kalaki, 2% agad, 2.3% ba to? Oh, 3% pala to, 3% in 3 minutes. Nakakakaba yun, no? So, hindi ko sure kung gusto ko bang pasukin yan or dahil lang ba kasi nagpi-preemptive buy ang mga tao kasi pa-October na, no? Hindi natin sure, no? So, ayun siguro update natin. Yung mga retracement tsaka mga Fib extension targets, mag-pay attention na lang kayo doon. At in case, no, ito, dito na papasok yung ano yung malakihang time frame na kung bullish or bearish. Para masabi natin bullish tayo, yung totally bullish tayo, kailangan natin maka-break dito. Kasi kapag naka-break tayo dito, anong target nito? Minimum target of ganitong kalaki. Yan. Tapos pupunta tayo dito sa taas. Yan. 40K to. Okay? Or 41K. Okay? So, kailangan lang natin mag-ingat doon na. Ganun din naman kapag sabihin natin, nag-lower high lang tayo dito, makakabuo tayo ng head and shoulders pattern dito. Okay? At ang target niyan sa ilalim, eh basically yung ano lang, yung CME gap or yung etong low na to, no? Etong low na to. Okay? So, parehas lang naman, no, ang targets niya, puro mga key levels, no? Key level to. Dito sa 40K, punta tayo ng daily.
Sa 40K banda, breakout level to, no? Breakout level. At bandang gitna ng galaw na to. So ano to, no? Masasabi ko bullish na bullish to kapag naka-reach tayo ng 40K, no? 40K. Lalo na kapag ano, dito pa lang, no? Ma-break lang natin tong part na to. Bullish na masasabi ko, ah. At baka may confirmation tayo ng some sort of up move, no? Na, or baka sabihin natin bull run. Okay? So, ingat lang tayo, no? Babantay natin ang volume rin, ha? Sa nakikita natin, hindi pa tayo nakikita ng malakas na volume sa daily, no? Sa daily, pero sa short-term time frame dito, parang meron na, no? Parang meron na. Pero yun nga, parang medyo hindi ko mapagkatiwalaan to. Makikita nyo to, no? Napakalaking red candle nito. Ibig sabihin, nagte-take profit ang mga tao dito sa mga area to. So, parang hindi ko mapagkakatiwalaan tong gantong klaseng pump na masyadong mabilis. Pero ganun din naman kasi meaning ng impulsive move, no? Mabilis na pagbili ng mga tao, pero hindi ko expect na ganun kabilis na 3 minutes pump, no? So, baka magaya tayo sa ganito, no? Baka magaya tayo sa ganito. Ingat lang tayo dyan, no? So, hindi ko sinasabi na fully bullish tayo, pero itong move na to sa ngayon, bullish pa. Okay? So, ingat sa trades at GG's boys.